Makasaysayang araw, sa ikapitong baitang ng sekundarya, ating talakayin ang kayamanang likas ng Asya. Kaya naman, halina't ating tuklasin kung ano nga ba ang maikikintal nitong kaalaman sa ating isipan na siyang ating babaunin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay at kaalaman.
Taglay ng Asya ang mahalagang yamang likas na mundo na tunay na kapaki-pakinabang para sa mga Asyano sa pagpapaunlad ng kanilang ekonomiyang pangbansa. Ang mga natatanging hayop, halaman at mineral dito ay nagsisilbing puhunan sa pagpapaunlad ng kanilang pamumuhay bukod pa sa angking kahusayan ng mamamayan nito. Ang mga sumusunod ay ilan lamang sa mga kayamanang likas ng Asya. Umpisahan natin sa mga hayop sa Asya. Maraming hayop ang inaalagaan ng mga Asyano na nakatutulong sa kanilang paghahanap buhay at sa iba pang gawain. Ilan sa mga ito ay ang mga kalabaw, baka, kambing, manok at bibe. Madalas na makikita ang mga hayop na ito sa Timog Silangang Asya at Silangang Asya. Ang Asya rin ay tirahan ng iba pang uri ng hayop tulad ng elepante, yak, tigre, leopard at leon. Kasama rin ang mga species na unggoy, orangutan, buwaya, rhinoceros at scorpion. Tirahan rin ng Asya ng iba't ibang uri ng ahas tulad ng cobra sa India, krait at viper at sa iba pang bahagi ng kontinente. Sa Siberia naman matatagpuan ang mga reindeer at Arctic fox at ang caracal, Arabian oryx at dromedary sa Timog Kanlurang Asya. Ilan pa sa natatanging hayop ng Asya ay tarsier, mongoose, giant panda at ang Komodo dragon. Mayaman din ang Asya sa mga yamang dagat dahil na rin sa mga anyong tubig na matatagpuan sa kontinente. Nagbigay ito sa mga Asyano ng iba't ibang uri ng isda, naging isa sa mga pangunahing kabuhayan ng mga Asyano na nanirahan sa baybayin ng dagat ang pangingisda. Ilan sa mga ito ay ang bangus, isdang tuna, pygmy guppy, killfish, at salmon na matatagpuan sa karagatan ng Pilipinas, Indonesia, China at mga baybayin ng Timog Asya. Bukod sa isda, may iba pang yamang dagat ang makikita sa Asya tulad ng pusit, tahong, hipon, alimasag at iba pa. Ngayon naman ay ating talakayin ang mga halaman sa Asya. Iba't ibang uri ng tanim ang tumutubo sa kontinente ng Asya. Ang mga tropical rainforest na matatagpuan sa mga bansa sa Timog Silangan at ilang bahagi ng Timog Asya ay pinanggagalingan ng iba't ibang species ng halaman. Dahil na rin ito sa mamasa-masang klima, halos kalahati naman ay peninsula na binubuo ng kagubatan. Ilang produkto na makukuha sa puno ng kagubatan ay lumber, plywood at papel.
Bukod dito, mayaman din sa pang-agrikulturang pananim ang silangan at timog sa bahagi ng Asya. Nangunguna dito ang bigas na pangunahing pagkain ng mga Asyano. Kasama pa rito ang mga mais, cassava, nutmeg, pepper, palm oil at tsaa. Iba't ibang gulay at prutas din ang itinatanim sa mga rehiyong ito. Sa silangang Asya, maraming uri ng tanim at puno ang makikita tulad ng soybean, mulberry, ginkgo, bamboo at oak. Kabilang din ang mga maple at elm sa China. Sa Japan naman, karaniwang matatagpuan ang shrub na ramie. Sa Hilagang Asya, kaunti lamang ang mga species ng halaman ang nabubuhay dahil na rin sa uri ng klima nito. Sa kabila nito, may ilan din na mga tanim ang matatagpuan dito kahit ito ay may napakalamig na klima. Matatagpuan ang mga punong tinatawag na fir and pine na pinagmumulan ng mga produktong lumber. Sa Timog Kanlurang Asya, ilang species ng halaman lamang ang nakikita. Dulot na rin ito ng tuyong lupain na malaking bahagi ng rehiyon. Halimbawa ng mga tanim ay date palm na karaniwan sa Iran at Saudi Arabia at punong olive. Bihira ang mga kagubatan sa rehiyon dahil sa malawak na disyertong matatagpuan dito. At bilang panghuli, ating tatalakayin ang yamang mineral ng Asya. Sa Asya rin matatagpuan ang iba't ibang uring yamang mineral. Nangunguna rito ang petrolyo na pangunahing yaman ng mga bansa sa Timog Kanlurang Asya. Higit sa kalahating reserba ng langis sa buong mundo ay matatagpuan sa nabanggit na rehiyon. Ang Saudi Arabia ang may pinakamalaking reserba ng langis na umaabot sa 38%. Ang coal na ginagamit sa paggawa ng bakal ay matatagpuan sa Siberia, India at China. Nangunguna naman sa metallic na tin ang bansang Malaysia, matatagpuan din ito sa Indonesia at Thailand, at iba pang mahalagang mineral ng Asya ay copper, gold, silver, zinc at uranium.
Ngayong napag-alaman na natin ang yamang likas ng Asya, naway pangalagaan natin ang mga likas na yamang ito. Tulad nga ng tinuran sa ating aralin, ang mga yamang ito ay siyang pupuno sa ating mga pangangailangan at sa tuwina'y magpapaunlad sa atin. Yun lamang, paalam!